Na ako diri karon sa Banwa, no? At sa pisto nila, ma'am. So kung napansin niyo, idol, siya yung isa ka followers ko, no? Nagka-comment sa akin kung na ako'y mga pinapang-upload nga mga videos diri sa Facebook. So shout out ra sa imo, ma'am. Salamat sa pag-recognize sa akon. Kag diri lang iya lang location, idol. Pag naamoy mga babuyan diya, manok, pwede ka mo kalakat diri kag diri magbakal sa ila mismo pisto. Sa ano gani diri nga pisto, ma'am?
RMP Agri.
RMP Agri Supply. So naa diri tanan, kompleto tanan diri na mga feeds diri. Lakat lang kamo diri, idol. Sa tanan nga mga followers dra nga may mga sapat, no, may mga hayop, manok man or baboy dra. Adto lang mo diri kay barato ilang mabaligya di, idol. So amo ni si ma'am, idol, oh. Ay ma'am, good morning. Salamat sa pag-recognize sa akon. Actually, wala ta ka na-recognize gina. Ay na lang kay na ikaw una nakapansin sa akon. So, damo gid nga salamat sa imo, ma'am.